Kapatid, sa bawat pagsikat ng araw ay paalala ng bagong simula na ipinagkakaloob ng Diyos. Hindi hadlang ang ating kahinaan upang makalapit sa Kanya, bagkus ito ay daan upang lubusan nating maranasan ang Kanyang kapangyarihan. Sa mundong puno ng ingay, problema at pagod, paanyaya niya sa atin ay kapahingahan, kapayapaan at katiyakan ng Kanyang presensya. Ang Diyos ay hindi kailanman nagkulang at kailanman ay hindi siya huli sa pagtugon. Kaya't sa oras na ito, iwan muna natin ang mga alalahanin. Ipagkatiwala natin ang ating puso, isipan at espiritu sa Kanya. Tanggapin natin ang Kanyang mga salita ng buhay at biyaya, sapagkat Siya ang bukal ng tunay na pagpapala. Aming Amang nasa langit, sa katahimikan ng sandaling ito, lumalapit kami sa iyo na may pusong bukas, mapagpakumbaba at naghahangad ng iyong banal na presensya. Salamat po, Panginoon, sa kaloob mong buhay, isang biyayang hindi namin kailanman kayang tumbasan. Salamat po sa bawat patak ng ulan, sa sikat ng araw, sa bawat pintig ng aming puso, sa likod ng mga pagsubok, naroon ka. Tahimik mang kumikilos, hindi ka kailanman nawala. Tunay ngang ikaw ay tapat mula pa noon hanggang ngayon. Panginoon, kami po ay humihingi ng iyong masaganang pagpapala. Hindi lamang sa material na bagay, kundi higit sa lahat sa aming espiritual na buhay. Punuin mo po kami ng kapayapaan, hindi kayang ibigay ng mundo. Palitan mo po ang aming pag-aalala ng pananampalataya, ang aming takot ng kapanatagan, at ang aming pagdududa ng pagtitiwala. Pagpalain mo po ang aming pamilya, ang aming mga magulang, anak, kapatid, asawa. Naway maranasan din nila ang iyong pagkalinga at proteksyon sa bawat araw. Hipuin mo po ang puso ng bawat isa upang ang aming tahanan ay maging pugad ng pagmamahalan, pananalig at pagkakaisa. Panginoon, Ikaw po ang aming tagapagkaloob. Ikaw ang aming Diyos na hindi nauubusan. Kaya't itinataas namin sa iyo ang lahat ng aming pangangailangan, pinansyal, emotional, pisikal, at higit sa lahat, espiritual.
Ikaw ang nakababatid ng lahat. Ikaw ang nagbibigay ng biyayang naaayon sa aming tunay na pangangailangan. Itinataas din po namin ang mga taong dumaraan sa matinding pagsubok. Pagpalain mo sila ng kagalingan, lakas at ng pag-asa. Gamitin mo po kami bilang mga kasangkapan ng iyong kabutihan na maging ilaw kami ng dilim ng iba. Maging lakas kami ng mga nanghihina. Salamat po, Ama, sa biyayang patuloy mong ipinagkakaloob kahit kami madalas nakakalimot. Turuan mo po kaming maging mapagpasalamat sa lahat ng bagay, maliit man o malaki. Huwag mong hayaang maging manhid kami sa kabutihan mo. At higit sa lahat, Panginoon, turuan mo kaming mamuhay ng may layunin, na hindi lang kami humihingi ng biyaya, kundi maging daluyan din kami nito para sa iba. Iayon mo ang aming puso sa iyong kalooban sa bawat hakbang, gabayan mo kami sa bawat desisyon, ikaw ang manguna. Sa iyo namin ibinabalik ang lahat ng papuri, karangalan at pagsamba. Ito po ang aming taus-pusong panalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Panginoon, sa gitna ng ingay ng mundo, Ikaw ang aming katahimikan. Sa gitna ng kaguluhan, Ikaw ang aming katiyakan. At sa gitna ng kakulangan, Ikaw ang aming kasapatan. Wala pong ibang makakabigay ng kapayapaang tulad ng sa iyo. Salamat po, O Diyos, sa iyong walang sawang pagtawag sa amin. Kahit kami ay lumilihis ng landas, patuloy mong inaabot ang aming mga puso. Ipinapaalala mo po sa amin na kami ay iyong minamahal. Hindi dahil kami ay karapat-dapat, kundi dahil ikaw ay mahabagin at tapat. O Diyos na aming pastol, ikaw ang gumagabay sa amin sa luntiang pastulan. Ikaw ang nagbibigay ginhawa sa aming mga kaluluwa. Kaya't sa bawat panibagong araw na tinatanggap namin ang biyaya ng bagong pag-asa at ipinagkakatiwala namin ang bukas sa iyong mga kamay.
Idinadalangin po namin ang aming bansa, Panginoon. Pagpalain mo po ang aming mga lider, ang aming mga simbahan, at ang aming mga komunidad. Ituro mo po sa amin kung paano magmahal ng walang kapalit, paano maglingkod ng walang reklamo, at paano magbigay kahit sa panahon ng kakulangan. Tulungan mo po kaming lumakad ng may kababaang loob. Punuin mo po kami ng kapuspusan ng iyong banal na Espiritu upang ang aming mga salita, kilos at desisyon ay maging ayon sa iyong kalooban. Linisin mo po ang aming puso mula sa inggit, galit at takot. At palitan mo po ito ng kapayapaan, kabutihan at kagalakan. At sa mga pagkakataong hindi napapagal, Panginoon, maging pahinga ka namin sa oras ng pangungulila. Ikaw ang aming kasama sa oras ng kawalan. Ikaw ang aming yaman. Ang aming dalangin, Panginoon, ay hindi lang biyaya para sa amin, kundi ang maging biyaya rin kami sa iba. Naway sa bawat salita namin ay maghatid kami ng pag-asa, at sa bawat gawa ay magpakita kami ng pag-ibig. Sa huli, O Diyos, ang lahat ng ito ay aming itinataas sa iyo, hindi dahil kami ay karapat-dapat, kundi dahil sa iyong dakilang awa, kami po ay patuloy na umaasa, nagtitiwala at nananampalataya. Sa pangalan ng iyong anak na si Jesus, ang aming tagapagligtas. Amen. O Diyos na nagbibigay buhay, salamat po sa bagong araw na ito. Isang pagkakataon upang itama ang pagkakamali, upang magmahal ng mas totoo, at upang mas kilalanin ka, aming Ama. Patawarin mo po kami kung minsan ay nagigising kami na ang una naming hinahanap ay ang aming mga alalahanin, sa halip na ang iyong presensya. Turuan mo po kami, Panginoon, na simulan ang bawat araw na may pasasalamat, na makita ang maliliit na biyaya na madalas naming baliwalain, ang hangin na malayang nalalanghap, ang katahimikan ng umaga, ang ngiti ng isang anak, at ang pagkakataong muli ay mabuhay. Aming Ama, tulungan mo po kaming lumakad ng may layunin sa araw na ito. Pagpalain mo ang aming mga desisyon, ang aming mga pakikipag-ugnayan, at ang aming mga ginagawa.
Naway lahat ay maging ayon sa iyong kalooban at sa bawat hakbang, ipaalala mo po sa amin na ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa natapos, kundi sa kung paano kami naging tapat sa iyo. Kami po ay patuloy na umaasa sa iyong katapatan. Sa iyo po namin ibinabalik ang aming buong araw at buong buhay. Amen. Panginoon naming mahabagin, lumalapit po kami sa iyo, sugatan at pagod. Dala-dala ang bigat ng mga suliranin na hindi na namin kayang akuin. Sa katahimikan ng aming panalangin, naririnig mo ang sigaw ng aming puso. Panginoon, bakit tila hindi namin makita ang liwanag? Bakit tila sunod-sunod ang dagok ng buhay? Subalit sa kabila ng lahat ng ito, pipiliin pa rin naming magtiwala sapagkat alam naming hindi mo kami pababayaan. Palakasin mo po ang aming loob, bigyan mo kami ng tapang na humaharap sa bukas, kahit hindi namin ito lubos na nauunawaan. Puspusin mo kami ng pananampalatayang hindi natitinag at pag-asang hindi nauubos kahit sa gitna ng unos. Itinataas po namin sa iyo ang bawat luha, bawat tanong, at bawat kabiguan. Gamitin mo po ang mga ito upang hubugin ang aming pagkatao, upang lalong maging kawangis ng iyong anak na si Jesus. At kapag kami muling makabangon, naway taglay namin ang pusong mas mapagpakumbaba, mas mapagpasalamat at mas mapagbigay. Sa iyo po ang lahat ng kapurihan, kahit sa gitna ng aming pagluha. Amen. O Diyos ng kapayapaan at kagalakan, sa mundong puno ng kaguluhan, Ikaw ang katahimikan ng aming kaluluwa. Sa panahong kami hindi na makangiti, Ikaw ang nagbibigay ng tunay na dahilan upang ngumiti muli. Marami pong bagay ang gustong agawin ang aming kagalakan. Pagkabigo, pagkatalo, pag-aalala sa hinaharap. Ngunit ngayon, pinipili naming manahimik sa iyong piling. Pinipili naming tumigil sa pagtakbo at makinig sa iyong bulong. Ako ang iyong kapayapaan. Punuin mo po ang aming puso ng kalmadong hindi kayang sirain ng problema. Ibalik mo po ang galak sa aming paglilingkod, ang tuwa sa aming mga pamilya, at ang aliw sa mga pusong sugatan.
Tulungan mo po kaming hindi lamang tumanggap ng iyong kapayapaan, kundi maging tagapagdala nito sa aming paligid, sa aming tahanan, trabaho at komunidad. Naway makita namin sa amin ang bunga ng iyong Espiritu. At kahit sa gitna ng gulo, hayaan mong maranasan namin ang kapayapaang hindi kayang unawain at kagalakang hindi kayang nakawin ng mundong ito. Ito po ang aming panalangin na may buong pananampalataya at pasasalamat. Amen. O Diyos na nagpapagaling, narito po kami dala ang aming mga sugat, mga sugat ng kabiguan, pagkalito at pag-iisa. Mga sugat na pilit naming tinatakpan, ngunit alam naming nakikita mo at higit pa roon, iniintindi mo. Panginoon, pakahawakan mo ang aming pusong basag, ang aming damdaming sugatan, ang aming pag-asang nanghihina. Dalhin mo po kami sa lugar ng iyong presensya, kung saan mas kapahingahan, pagtanggap at paghilom. Tulungan mo po kaming patawarin ang mga nakasakit at patawarin din ang aming sarili. Palitan mo po ang pait ng kapayapaan, ang galit ng kaginhawaan, at ang kirot ng kalayaan. Sa bawat patak ng luha ay panibagong biyaya at sa bawat hikbi ay isang panibagong simula. Gawin mo po kaming buo, Panginoon, hindi ayon sa dati, kundi ayon sa iyong kalooban. Amen. Panginoon, narito po ako, dala-dala ang aking mga tanong. Hindi ko po nauunawaan ang lahat, pero nais kong manatili sa iyong pag-ibig at piling. Alam mo po ang mga bagay na nagpapabigat sa aking loob, ang hindi matupad na pangarap, ang mga panalanging tila hindi mo sinasagot, at ang katahimikan sa mga oras ng kailangan ko ng kasagutan. Ngunit kahit hindi ko makita ang iyong kilos, pipiliin ko pa ring magtiwala. Pipiliin kong maniwala na may ginawa ka kahit hindi ko ito nararamdaman. Turuan mo po akong maghintay ng may pananampalataya. Ipaalala mo po sa akin na ikaw ay Diyos ng proseso. Na sa bawat paghihintay, may itinuturo ka. Sa bawat katahimikan, may biyayang nakatago. Bigyan mo po ako ng panatag na puso at pananalig na hindi nakabase sa damdamin, kundi sa katotohanan ng iyong salita.
Salamat sa iyong pagtanggap, kahit ako'y may alinlangan. Amen. O Diyos na nagbibigay ng tagumpay, Ikaw ang aming lakas, Ikaw ang aming inspirasyon, Ikaw ang aming dahilan. Salamat po sa mga tagumpay, maliit man o malaki. Hindi namin ito nagawa sa aming sariling lakas, kundi dahil sa iyong biyaya at gabay. Sa mga panahong kami nawala ng pag-asa, Ikaw ang nagbuhat sa amin. Sa mga oras ng pagod at pangamba, Ikaw ang nagpahinga sa amin. Ngayon, kami po ay muling tumatayo, hindi upang ipagmalaki ang aming sarili, kundi upang ipahayag ang iyong kadakilaan. Nais naming gamitin ang tagumpay na ito, hindi lamang para sa aming sarili, kundi para makapagbigay ng pag-asa sa iba. Turuan mo po kaming magpakumbaba sa panahon ng katagumpayan at maging mapagpasalamat sa bawat biyayang dumarating. Ikaw ang aming korona, Ikaw ang aming gantimpala. Amen. Aming Diyos na mapagkalinga, salamat sa pribilehiyong makapaglingkod sa inyong ubasan. Hindi po ito palaging madali, pero ito ay palaging makabuluhan. Kapag kami napapagod, palakasin mo kami. Kapag kami nabibigatan, pagaanin mo ang aming loob. Kapag kami nawawala ng gana, ipaalala mo sa amin kung sino ang aming pinaglilingkuran. Turuan mo kaming maglingkod nang hindi naghahanap ng kapalit, nang may kagalakan kahit walang papuri, nang may katapatan kahit walang nakakakita. Salamat sa biyayang makibahagi sa gawain ng ibang ng iyong kaharian. Gamitin mo po ang aming mga kamay, puso at salita upang ikaw ay maitaas sa bawat pagkakataon. Pagpalain mo po ang lahat ng lingkod mo, kilala man o tahimik, nakikita man o hindi, sila'y tapat na alagad na iyong ginagantimpalaan. Amen. Panginoon, isinusuko po namin sa iyo ang aming mga plano. Alam naming hindi lahat ng gusto namin ay mabuti para sa amin. Kaya't kami nagtitiwala sa iyong mas mataas na layunin.
Turuan mo po kaming manahimik at makinig sa iyong tinig. Punuin mo ang aming puso ng tapang na sundin ka kahit hindi namin lubos na nauunawaan ang direksyon. Ihanda mo po kami sa mga pintuang isasara at pasalamatan ka namin sa mga daang hindi mo pinayagang tahakin. Dahil alam naming sa bawat hindi, may mas mabuti kang inihahanda. Gawin mo pong bukas ang aming puso sa pagwawasto at handa ang aming isip sa pagbabago ng plano. Ang nais lang namin ay ang kalooban mo, dahil doon lamang kami tunay na magiging ligtas at masaya. Salamat sa iyong katapatan, sa iyo ang lahat ng karangalan. Amen. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, lumalapit po kami sa iyo na may pusong mapagpakumbaba. Dahil alam naming marami kaming kailangang ayusin sa aming buhay. Ngunit salamat po dahil sa kabila ng aming pagkukulang, hindi mo kami isinusuko. Panginoon, salamat sa biyaya ng pagbabago. Salamat sa panibagong pagkakataon na ibinibigay mo araw-araw. Kapag kami nadadapa, ikaw ang aming kamay na nag-aangat. Kapag kami naliligaw, ikaw ang ilaw na gumagabay pabalik sa tamang landas. Linisin mo po ang aming puso, alisin ang pride, inggit, galit, at mga ugaling hindi ayon sa iyo. Itanim mo po sa amin ang bagong puso, isang pusong masunurin, marunong magmahal, at may pagnanasang lumago sa iyong presensya. Tulungan mo kaming yakapin ang pagbabago, yakapin kahit mahirap, kahit masakit. Bigyan mo kami ng lakas na talikuran ang luma naming pagkatao at tanggapin ang bagong pagkataong ayon sa iyong disenyo. At habang kami nagbabago, naway maging instrumento rin kami ng pagbabago sa buhay ng iba. Maging liwanag kami sa mga nasa dilim, maging pag-asa sa mga nawawalan ng tiwala sa sarili. Ikaw lamang ang aming sandigan at sa iyo po namin iniaalay ang lahat ng pagbabago sa aming buhay para sa iyong kaluwalhatian. Amen.